Isinalaysay ng ama ng buntis na namatay sa baha sa Cebu sa C D N Digital ang umano'y mga pangyayari na nagresulta sa pagkamatay ng kanyang anak, asawa nito at apat pa nilang mga kaibigan at pamilya. Ayon kay Amadeo Ipil Junior forty-seven, nagtungo ang bagong kasal kasama ang mga kaibigan at pamilya sa isang mountain resort sa Sitio Mangingin, Barangay Lower Natimawan noong Lunes. Habang pauwi si Amadeo sakay ng kanyang motorsiklo kasama ang mga kaibigan, ang kanyang anak na babae kasama ang iba pang mga kaibigan at pamilya ay sumakay sa pick-up truck ng kanilang kapitbahay. Tinamaan ng malaking volume ng tubig ang truck nang subukan nilang tumawid sa ilog pauwi. Habang nakaupo si Riza May sa pick-up truck, ang kanyang asawang si Elmer Costan ay nahulog sa rumagasang tubig na baha. Nang makita ni Riza May ang kanyang asawa na nahulog sa tubig, ay tumalon naman ito ayon sa salaysay ng kanyang ama. Nang makita niyang nalaglag na ang mister, sinundan niya.